Good morning po mga kabayan. Dito po kami ngayon sa Corniche. Basta taglamig. Fishing.
Harina? Basahin mo na.
Ayan. Ganito ang palipas oras ng mga Pinoy. Fishing, magpi-fishing. Yan po, maganda kasi panahon, no? Dito po ito sa Corniche, Al Khobar. Friday po ngayon kaya rest day po ng mga trabahante. Kaya fishing po ang isang paraan para maaliw. Iba naman, nagja-jogging, nag-walking. Maganda po kasi yung ano ng tubig ko, kita niya. Yan, si Kuya. Pastime po namin yan dito. Pasok na kasi ang taglamig. Cold season na ulit. Ayan, hindi lang po Pinoy ang nagpipishing dito. Kahit po ibang lahi. Marunong na rin po sila. Meron din po dito ano, para sa mga family, meron pong mga laruan para sa mga bata. Yan po. Salamat po panonood. Thank you.